Sabihin ka?
Opo, sana.
Opo.
Kung pwede po sana, tulungan niyo po kami na ma-rescue yung anak ko pong panganay.
Oo. Yan yung fourteen anyos na nagtanan?
Kasi po, opo, ma- opo, marami na po kasi kaming nababalitaan na di man po siya magsumbong sa mga chat lang po niya, hindi na daw po niya matiis yung asawa niya.
Okay. Mm.
May chat nga po na, "Mama, sunduin mo na ako dito kasi hindi na po namin kinakaya ng anak ko yung ginagawa sa amin ng ugali."
Handang tumulong sa kababayan natin, katuwang sa paglingap kabarangay natin.
K S P T V ang katuwang nyo, katuwang sa paglingap sa mga tao.
Ay, good morning. Good morning po mga katuwang. Diyos maray na aga po sa Indogabos. Mga kapwa Bicolano. Ngayong umaga, samahan niyo po ako mga katuwang. Pupuntahan natin ang uh, mag-iina po ni na Ate Mary Ann. Tulad nung naging promise ko sa kanila, magbabalik ako ngayon para bumili ng mga pako na kailangan doon sa gagawin po nating bahay kubo nung, uh, nung uh, mag-iina, no? And uh, inagahan ko, mga katuwang, inagahan ko ang punta kasi baka hindi ko maabutan kasi madalas talaga sila magang-maga umaalis na, papunta na sa bundok, gumagawa nung kanilang mga tawag dito, pag-uuling at uh, pagtatanim. Kaya sana abutan ko pa sila. Mag-aalas siyete trenta ng umaga. Tara. Oh, wala yatang tao. Parang tahimik dito. Good morning. Gandang umaga. Tao po. Tao po. Wala yatang tao. Hello. Good morning. Gandang umaga. Wala nga. Oh, oh andito. Oh, good morning.
Galing po.
Saan ka galing?
Bundok po.
Ha?
Sa bundok.
Oh, ang aga naman kayong pumunta ron.
Mm. Kunin po yan nila at Jenny mamaya ay.
Ha?
Kunin po.
Ah, kaya hinahakot nyo ng maaga. Oo. Almusal na kayo?
Hindi pa rin po.
Ha?
Hindi pa rin po.
Hindi pa. O, asa, ayun. Sina to? Sina Aljur.
Oo. Ba't kasama pa yung mga bata?
Wala pong maabantay ay.
Ah, walang magbabantay. Sipag naman ninyo. Good morning, Aljur. Oh. Sige, hatid mo na yun doon. Hello, Diana. Oh, bless. Uy, very good, very good.
Ano po?
Oh, bless, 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 bless.
Bless ikaw, bless.
Oh, kumusta kayo, Ate Mary Ann?
<laughs> Ayos naman po.
Ha?
Ayos naman po.
Mm-mm.
Daw, bless.
Oh, talaga naman. Mm. Ito, si ano to?
Ay, bless daw.
Bukal.
Si Liit. Ayun. Oh, sige Toy, sige. Okay. Okay, thank you. Mm. Masyadong maaga naman yung punta nyo sa gubat.
Opo, at yung pong uling po kaya, di ko po naasikaso kahapon ilabas.
Ah.
Kukunin po kaya yan mamaya, uling na yung dalawang sako. Kailangan po mailabas na.
Mm-mm.
Pag di po nailabas, di po yan makukuha mamaya.
Oh.
Sayang po ang gasolina.
Okay. Di pa raw kayo nag-aalmusal, sabi nito ni ano.
Di pa po. At yung pap yung papa po kasi nila nasa ano, nandun po, nagkukuha po ng tambo doon sa isa po namin binabantayan.
Mm, ito tinapay. O Diana, mamigay ka. Ha?
Ibebenta po namin.
Gagawing walis tambo. Okay.
Opo.
Mamigay ka, Diana, ha?
Nagpunta po kasi yung may-ari po ng lupa kahapon. Sabi daw po sa amin, kung may mapapakinabangan daw po kami doon, kunin na daw po namin.
Oh. Okay.
Para daw po mapera po namin kahit pa paano, makatulong-tulong daw po sila sa amin.
Okay. Oh.
Oh.
Hada.
<laughs> Ay, tuwan-tuwa na.
<laughs>
Ayaw niyo.
Tuwan-tuwa yung bunso, oh.
<laughs>
Gutom siya.
Pero naman po yung gutom. <laughs> Kahit po busog yan, gutom po yan.
<laughs> Pagka may bulate yan, Ate Mary Ann.
<laughs> Wala po. Inano po namin yan ni Ate Janet.
Pinumula. Okay.
Yung sa inchik po baga itong ano niya po kay Doctor Ong.
Okay, okay, okay.
Sinama po kasi yung mga batang pina-check up po ni Ate Janet.
Mm. Mm.
Wala man po baga. Okay man po ang ano na mga yan.
Oh.
O, diyan ka lang sa tabi ng aso.
Kumusta ikaw? Ha? Ha? Okay lang. Asan si Lo- eh, Lorena? Oh, <laughs> kumusta ikaw, Lorena?
Di pa nahila mo.
<laughs>
Ha? Oh. Di ka pa nag-aalmusal? Hindi pa. Ikaw? Hindi pa rin. Mm. Ito naman ay si Lucky.
Opo.
Oh, si Lucky ito. <laughs> Pa napansin ko wala mga tsinelas to. Saan yung mga tsinelas nila?
Naputol po na yung chinilas nila.
Ha?
Naputol na po.
Ah, putol na.
Opo. At kaka...
Yes. Kaya lang liliit pa ng tsinelas nila. Wala akong mga ganyang sizes.
Opo. Ay, ito nga po si Aljur, putol na din ang chinilas.
Oo.
Tapos po si Buboy, Aaron.
Ganun ba?
Diga na lang po yan.
Ha?
Diga.
Oo.
Pare-parehas po kami puro tol na.
Oo.
Diga ko.
Si kay...
Ha? Salamat daw. Ikaw na sabihin mo. <laughs> Alis na kayo rito? Bakit? Ha? Ano? Ha? Oh, hindi ko naintindihan ang salita nito, ate. Ah, ano? Mary Ann?
Natatakot daw po sila.
Ha?
Natatakot daw po sila.
Oh.
Kaya po yung ganyan, inaalok pa po niya.
Ah, inaalok pala.
Ganyan po yan, basta po.
<laughs> Inaalok pala niya ako.
Opo.
O sige, nasa iyo lahat yan, ha? Na, ilang taon na ba to, Ate Mary Ann?
Basta po yan nakain. Na, isang taon na po yan, ng December twenty-five.
Ah, okay. Pakitago mo to, mga pako ito.
Opo. Opo.
O, kumpleto yan. Kumpleto, ang bigat yan.
Opo.
Mm. Gagamit yan natin sa pagtatayo ng uh, bahay nyo.
Opo.
Yan yung mga inilista na pako. Hindi pa kasama dyan yung pampako natin sa ano, dingding, kasi wala pa naman tayo noon.
Opo.
Ano?
Opo. Nakakuha pa man lang.
Oo. Oo, oo.
Daw po si Ate Janet sa'yo kasi po yung area po nila, matatransfer po kami doon sa kabilang area. Bali po hindi po doon.
Ay, yung pinuntahan ko.
Hindi po doon.
Okay.
Doon may malapit din po, mas maganda po kasi po may bahay po talaga doon na magiging kapitbahay po talaga namin sila.
Oh.
Mismo po titirhan din nila.
Okay.
Tapos po itatransfer daw po ni Ate Janet yung kuryente niya doon po.
Okay.
Ayaw niya po, ayaw niya daw kaming iwan kasi kami lang daw po yung pamilya niya. Tinuring niya po kaming pamilya.
Okay.
Tinuring niya po akong kapatid.
Okay. Oh.
Ayaw niya po akong mapariwara.
Napakabait ni Nanay Janet, no?
So, pero po talaga,
May tatlo pala siyang ampon eh.
sabi man po ni Ate Janet, susuportahan ko kayo, hindi ako, hindi kayo alalayo sa akin kahit anong mangyari, hindi kayo aalis sa poder ko. Yun po yun sabi niya sa amin. Pangako niya po sa amin na hanggang sa hirap at ginhawa po, nandiyan po siya para sa amin.
Mm. Sabihin ka?
Opo, sana.
Opo.
Kung pwede po sana, tulungan niyo po kami na ma-rescue yung anak ko pong panganay.
Oo. Yan yung fourteen anyos na nagtanan?
Kasi po, opo, ma- opo, marami na po kasi kaming nababalitaan na di man po siya magsumbong sa mga chat lang po niya, hindi na daw po niya matiis yung asawa niya.
Okay. Mm.
May chat nga po na, "Mama, sunduin mo na ako dito kasi hindi na po namin kinakaya ng anak ko yung ginagawa sa amin ng ugali. Kung pwede po sana, matulungan niyo man po kami na mai-rescue man po yung anak kong panganay. Kawawa naman po kayo, nagugutom." May anak po siya na, opo, may anak po siya na, ano pa lang po, nanganak po siya ng January, iilang buwan pa lang po, baka po mabenat, kung mapaano po.
Sinasaktan siya?
Gusto ko po pati na sana siya makasama.
Mm.
Kung, mat, kung sana po matulungan niya man po kami para po at least mapanatag po kami.
Mm. Mm. Yan yung fourteen anyos ano, na nagtanan, ano?
Opo. Opo, madibo po siya ngayong
Mm.
Dalawa na agad anak nun?
Opo, nanganak po siya ng January, parehas pong January ito.
Mm.
twenty-four po na nanganak. Eh, ilang buwan pa lang po, baka po mabinat.
Mm. Sabihin na uh, sinasaktan siya?
In, in, yung ginugutom po, totoo po talaga yan, kahit ang bianan niyang babae, ginugutom po siya, hindi po sila nilalabasan ng pagkain.
Ginugutom, ganon?
Pag hindi po sila nagbibigay, hindi po siya iniintindi. Kahit po sa paglalaba, siya po ang naglalaba. Kahit kapapanganak niya pa lang, kikilo siya. Eh kung nandito po siya sa akin, handaan man po ako magsilbi sa kanila, taanak ko siya.
Mm. Yan yung, yan yung sabi mo na may katigasan ng ulo.
Tas apo ko po yun. Opo.
Kaya katorse anyos pa lang sumama na, nagtanan.
Opo. Opo.
Okay. So ngayon eh, ngayon eh, inaalala niya dahil may problema siya, magulang siyempre, no?
Kaya po, naghihingi po ng tulong. Opo. Opo.
Yan yung, uh, yan yung uh, lagi kong sinasabi sa mga anak, sumunod sa magulang dahil ang magulang naman eh, walang ginawa na hindi maganda para sa kanila. Lahat ng ginagawa ng magulang para sa ikabubuti ng anak. So, nang panahon na yun, matigas ang ulo, hindi nakikinig sa'yo.
Super po. Super do talagang tigas po ng ulo. Pinag-aaral po namin, di ko po alam, nakikipagtagpo.
So, katorse anyos pa lang, nag-asawa na, may anak ng dalawa ngayon.
Nag-asawa na po. Ngayon po, madibo siya.
So, ngayon, hindi niya, hindi niya nagugustuhan yung pakikitungo ng kanyang kinakasama, naalala kayo bilang magulang.
Opo. Opo. Kaya po gusto ko na po siya makuha. At nagchat naman po pati siya na sunduin ko daw po siya. Sabi ko, gagawa akong paraan, nakikiusap ako, kako na makuha ka dyan. Pagod na daw po kasi siya, eh, baka po kung mapaano at may nangyari po niyan dito sa baba na ito pong babae na benat. twenty-one anyos po na benat. Namatay po baga ito.
Oo, ganun talaga. Yung uh, bainat.
Kaya po gusto ko po sana makuha na siya kahit papano.
Hmm. Oo. Anong hanap buhay bukod sa pagtatanim na ginagawa nyo rito?
Ano po, ang plano ko po talaga matagal na, simula po lumipat kami dito, magbabay and sell po ako ng isda, ilalako ko po dyan sa baba, kahit saan po, basta po marangal na trabaho po.
Oo.
At yun naman po ang ano, may inatinan po kami kahapon na makakatulong po sa amin na baka po matuto po ako. Sa ngayon po, kakaunti pala natututunan ko, pero susubukin ko po lahat na matutunan yung ano po na yun, para po yung sa seminar.
Kaya mo maglako uh, ng isda? Yung bit-bit, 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 dalawang timba?
Opo, yan man po ang trabaho ko.
I,
Opo, yan po ang trabaho ko doon. Kahit po mga gulayin po, tinitinda po namin mag-irina.
ni, nilalako mo?
Opo.
Naglalakad lang kayo?
Opo. Basta po ano, yung maititinda po na may, may maano po kami, matutubo po kami kahit papaano, pambili-bili po ng kailangan.
Okay.
Kayang-kaya ko naman po yung gawin kasi mga anak ko po malalaki na.
Oo.
Kaya po magaan-gaan na po sa ano namin.
Oo.
So maglalako kayo ng uh, isda at gulay.
Opo. Paglipat po namin doon, yun na po ang ipa-priority po namin na kahit papaano po may income po kami na kahit po tinutulungan niyo po kami, meron din po kami natatrabaho po na ikatutuwa din po baga ninyo na ano po, yun po ang hangad namin.
Mm. Oo. Mm. Mm. Ibig sabihin eh, hindi kayo umaasa.
Opo.
Oo.
Hindi po kami umaasa sa yung pong ano, kahit papaano po, malaking tulong na rin po yung binibigay niyo po sa amin, sa pamilya ko po.
Mga bigay, mga tulong. Mm. Mm.
Meron din po kami pansuporta po.
Dapat, dapat.
Yun po, yun po talaga ang balak namin mag-asawa.
Mm. Mm.
Kaya po kahit papano, kung ano po yung mga mararangal na trabaho ngayon dito, ginagawa po namin para hindi po sila magutuman.
Mm. Okay.